Mga ka idol, kung alam nyo itong, di ko lang alam kung prutas to o ano to. Ang dami oh. Oh, kulay orange na oh. Mga ka idol, kulay orange na yan. Tignan nyo. Ba? Dami. Ang dami no. Papitas isa. Hilaw. Hilaw mga ka idol, hilaw. Di ko alam kung anong klaseng prutas to no. Ang iba may kulay green, iba kulay orange.
Daniel.
Yan sa taas oh. Yung iba naman nakalaglagan na. Yan ang ibaba yan.
Adi ilarom na ano ka na ba?
Yan. Dami nagumpukan. Oh.
Ano na itong insulto na.
Comment kayo kung anong prutas to no. Thank you.